Hello mga Kamatnogueña! Welcome back po sa aking channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-update ng mga ads, paano mag-update ng ads sa videos natin. So gawin natin ay puntahan natin sa YouTube Studio ang ating YouTube channel at mag-login tayo doon. Then, select tayo ng 30 videos. Puntahan natin ang kulay black na kwadrado na may play button. Then, select tayo ng 30 videos kasi 30 videos lang per update ang pwede. Then, kapag ka nakaselect na tayo ng 30 videos, puntahan natin ang ating edit. Sa edit tayo pupunta, then monetization. After ng monetization, dapat po naka-check lahat yan ha. Yan, update videos. Lahat ng 30 videos na yan, ma-update yan. Then, yung kulay black na update videos, hintayin lamang natin siya ng ilang segundo lamang at ma-update na po lahat ang ating videos. 30 ba, lahat po 30 lang, 30 per update lang po ang pwede, pero sa isang anuhan lang, isang updatean lang po. So, yung mga old videos po natin, in-update po natin hanggang sa latest videos natin. So, para pantay-pantay po ang kanilang mga ads, no? Pero bago po kayo mag-update, paalala lamang po na dapat na-check po ninyo ang inyong mga dollar sign kung lahat ba sila ay nakakulay green. Kasi po ako po, yung meron akong copyright, isa po naka-red siya. Then, bago ko siya in-update ay pinalitan ko ang background music niya kasi yun lang naman po ang problema niya. Atin ma-update itong video na green na ang kanyang dollar sign. Thank you po. And then, meron akong isang video dito na naka-yellow ang dollar sign niya. Sa yellow dollar sign, limited ads to no ads naman po siya. Ibig sabihin ay wala po siyang kwentang video or hindi siya kapupulutan ng aral. Kaya ang ginawa ko, naka-turn off ang kanyang dollar sign at naka-private po ang video. So, yun lamang po mga Kamatnogueña. Napakahalagang mag-update tayo ng ating mga videos. And then, check muna natin ang ating mga dollar sign kung naka-green ba silang lahat bago tayo mag-update ng ating video sa ating ads. Thank you for watching mga Kamatnogueña. Sana ay hindi kayo magsawang suportahan ako sa aking maliit na YouTube channel. God bless us all po at magkita-kita po muli tayo sa aking mga susunod na videos. God bless. I love you guys. Bye-bye.